Ayan ang kaibigan natin na kuripot to, nagkakape siya lang mag-isa. Oh. Kuripot pa, kuripot.
Wala pang gasolina.
Wala daw pang gasolina. <laughs> Hello po mga kababayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan. At tayo po ay nagbalik dito sa ating kaibigan dito sa maraming punong kahoy. At papunta po tayo ng Divisoria, guys. Ayan. Abangan nyo lang po. Ayan guys, tiningnan natin yung kaibigan natin dito kung may alaga pa siyang manok. Wala na pala oh. Tinigil niya muna kasi ginagawa yung kanyang kulungan. May natitira naman dito guys, isang piraso, ayan oh. Yun na lang ang kanyang alaga, wala nang iba kasi sira yung kanyang kulungan. Andito po siya oh. Andyan po yung kanyang asawa at saka yung kanyang kaunting tindahan. Wala na guys, so wala nang ano, wala nang laman. Sira. Ayan guys, bago ang lahat, mega love shout out pala muna. Sir Jam, mega love shout out. Ayan. Ma'am Marcy, mega love shout out. Ma'am Liamer, hello po. Mega love shout out. Kumusta na po kayo? Ayan. Sir Joseph, mega love shout out. Ayan. Kumusta na po? Ayan. Sacrifice. Mega mega love shout out dyan. Kumusta ka na? Ayan, at babiyahe po tayo ngayon papuntang Divisoria at baka sakaling makabiyahe na naman tayo ron. Boss Daryl, mega love shout out. Boss JR, mega love shout out. Boss JM, mega love shout out. Ayan, sa hindi ko mga nabanggit, mega love shout out na lang po sa inyo lahat. Ayan, papunta po tayo ng Divisoria guys. Ayan guys, nandito na tayo sa Divisoria. Ang bilis ng saging maubos oh. Pinag-aagawan. Kasi napakaganda ng saging tapos konti lang yung nagtitinda ng mga saging. Hindi natin alam guys kung makabiyahe tayo ngayon.
Pinag-aagawan kasi yung saging dito. Konti lang kasi ngayon ang saging guys. Ayan guys, kanina marami pa yung saging na yun. Ngayon ubos na po. Ayan, ito mga nakakahon na to, mayroon na to may may-ari eh. Ayan oh. Ito pa oh. Mga mayroon ng may-ari. Kahit sobrang mahal na po ng saging is mabili pa rin kasi halos tatlong tao lang po yung may latag ditong saging. Ayan. At yung ating service ay may payong na oh. Kasi nandito yung ating mga kaibigan na kasilong. Yang saging na yan guys, kahit maliliit, ang presyo po niyan ay 85. Ayan, 85, 86. Kaya ang mahal po kayo ng saging. Nako, patay na. Ito na yung nangyari, umuulan. Umambon na naman. Ngayon guys, intay-intayin natin si Boss Daryl kasi tumawag na po. May biyahe po tayo sa Mandaluyong, may karga po tayo mga buko. Buko po ang karga natin ngayon guys. Ayan ang kaibigan natin na kuripot to, nagkakape siya lang mag-isa. Oh. Kuripot pa, kuripot.
Wala pang gasolina.
Wala daw pang gasolina. <laughs> Ayan na guys ang karga natin, mga buko at saging. Tapos niyog. Ayan ang niyog oh. Ay, andito sa loob guys ang buko. Babiyahe po tayo Santa Ana. Mandaluyong, mali ako, mali. Naulan kasi guys, naulan. Siguro pagkatapos natin itong ihatid, uwi na siguro tayo. Kasi naulan, mahirap na magkasakit. Ayun guys, at paggaling natin ng Mandaluyong, tayo po'y dumiretso na pauwi dahil umuulan. Ayan, hanggang dito na lang tayo guys. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng ating video. Paki-share po at saka paki-like. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye na.